Inihahandog ng B S E D eleven ang mga kasaysayan na nangyari sa ating bansa. Pagkakatuklas sa Katipunan. Ikalabing siyam ng Agosto, isang libo walong raan siyamnapu't anim, natuklasan ng mga pinunong Kastila ang Katipunan nang mangumpisal si Teodoro Patiño kay Padre Mariano Gil hinggil sa kanyang nalalaman tungkol dito. Nagsumbong si Padre Gil sa mga may kapangyarihan tungkol sa lihim na ikinumpisal ni Patiño. Agad-agad na sinalakay ng mga Kastila ang tanggapan ng Diario de Manila. Isang malawakang pagdakip sa mga pinaghihinalaang kasapi ng samahan ang iniutos ng pamahalaan. Ang mga nahuli ay kinulong sa Fort Santiago. Kabilang sa mga isinangkot at hinuli ay ang maraming mayayamang Pilipino na walang nalalaman sa Katipunan. Dahil sa pagkakabigay ng maagap na bahala, sina Bonifacio at Jacinto ay nakatakas. Noong ikadalawamput tatlo ng Agosto, isang libo walong daan siyamnapu't anim, sa bakuran ni Juan Ramos sa Pugad Lawin, nagkasundo ang mga Katipunero na simulan na ang himagsikan. Bilang tanda ng kanilang paghihimagsik, ay sabay-sabay nilang pinunit ang kanilang sedula at sumigaw ng mabuhay ang kalayaan ng Pilipinas! Ang pangyayaring ito ay nakilala sa kasaysayan bilang Sigaw sa Pugad Lawin. Unang bugso ng labanang Pilipino at Kastila. Go. Noong ikatatlumpu ng Agosto, isang libo walong raan siyamnapu't anim, naganap ang unang sagupaan ng mga Katipunero at mga sundalong Kastila sa San Juan del Monte. Sa pagkatalo sa San Juan del Monte, tumakas sina Bonifacio at pansamantalang humimpil sa mga burol na malapit sa Marikina, San Mateo at Montalban. Lumakas ang puwersa nina Bonifacio nang dumating ang iba pang gustong sumanib sa himagsikan. Sa paglakas ng puwersa, sinalakay nina Bonifacio ang tropa ng mga Kastila sa San Mateo. Sa kabila ng pagkakadeklara ng batas militar upang masugpo ang himagsikan, nagpatuloy ang paglaganap ng pag-aalsa. Pagbitay kay Rizal. Hindi kailanman naging kasapi si Rizal ng Katipunan, bagamat hindi siya tutol sa himagsikan. Ayaw naman niya itong isagawa ng walang kahandaan ng mga Pilipino. Si Doktor Jose Rizal ang pinakilala sa mga Pilipinong ipinadakip ng mga Kastila. Hindi makatarungan ang naging pagbibintang sa kanya sapagkat si Rizal ay patungong Cuba nang siya ay dakpin sa salang rebelyon at pagtataksil sa pamahalaan. Nakarating si Rizal sa Barcelona noong ikatatlo ng Oktubre, isang libo walong raan siyamnapu't anim at isinailalim sa pangangalaga ni Despujol. Ikinulong siya pansamantala sa kutang tanggulan ng Montjuic. Ibinalik siya sa Maynila at ikinulong sa Fort Santiago noong ikatatlo ng Nobyembre, isang libo walong raan siyamnapu't anim.
Ang pagbitay kay Rizal ay isasagawa sa Bagong Bayan sa ikatatlumpu ng Disyembre, isang libo walong raan siyamnapu't anim sa pamamagitan ng Posalirya. Binitay nga si Rizal noong ikatatlumpu ng Disyembre, isang libo walong raan siyamnapu't anim sa mga kasalanang hindi niya ginawa. Isang malaking pagkakamali ito ng mga Kastila sapagkat ang kamatayan ni Rizal ay lalong nagpasiklab sa paghihimagsik ng mga Pilipino. Ang kasunduan sa Biak na Bato ay binubuo ng tatlong magkakahiwalay na mga dokumento na nilagdaan noong ikalabing apat at labing lima ng Disyembre, isang libo walong raan siyamnapu't pito. Nilalaman ng kasunduan na magsusuko sina Aguinaldo ng mga armas, bibigyan sila ng amnestisya at payapang magsisibalik sila sa kanilang mga tahanan. Sina Aguinaldo ay aalis ng Pilipinas at magtutungo ng kusang loob sa Hong Kong at babayaran sila ng pamahalaang Kastila ng walong daang libo na gagawin sa paraang sumusunod: apat na daang libo pag-alis nila sa Pilipinas, dalawang daang libo kung naisuko na ang mga pitong daang bilang ng armas sa mga Kastila, at dalawang daang libo kapag nagdeklara na ang panlahatang amnestisya. Lumisan si Aguinaldo kasama ang dalawampu't limang lider rebolusyonario patungong Hong Kong noong ikadalawamput pito ng Disyembre, isang libo walong raan siyamnapu't pito, dala-dala ang apatnapu't daang libo bayad mula sa pamahalaang Espanya.